Isinama ni Ryan Bang ang kanyang nobya sa bakasyon ng It's Showtime family sa bansang Hong Kong. Makikita naman sa Instagram story ng mga It's Showtime host na masaya sila na isinama ni Ryan Bang ang kanyang nobya. Matatandaan na ito ang unang pagkakataon na nasilayan ang girlfriend ni Ryan Bang, simula nang inanunsyo niya sa It's Showtime na mayroon na siyang nobya. Gayunpaman ay hindi pa rin opisyal na pinangalanan ni Ryan Bang ang kanyang nobya. Para na rin siguro manatili ang pagiging pribado ng kanilang relasyon. Samantala narito at panoorin natin ang ilang Instagram story na ibinahagi ng It's Showtime family kasama ang nobya ni Ryan Bang.
Hi guys!
Ushishi!
Ushishi, hi guys!
Klado naman yun.
Hi! Uy, si Kuya Ogie! Ayun! Uy! Hindi ka na nakita! Kanina ka pa dumaan?
Eh, ano ba to?
Wala lang, video.
Oh, hi! Hello! Hi! Welcome to Legoland! Dave!
Ito, pwede to.
Parang na natuluan.
Raw si Jazz sa inyo sa ano?